Kamusta mga maka full court, Day'Ron Sharpe at Nick Richard pagsasabayin kunin ng Lakers. Ang Los Angeles Lakers ay iniulat na pinananatiling bukas ang kanilang mga opsyon sa trade market matapos makuha si Dorian Finney-Smith mula sa Brooklyn Nets kapalit ni D'Angelo Russell. Ayon kay senior Lakers reporter Anthony Irwin, ginalugad ng Lakers ang posibilidad na isama ang Nets center na si Day'Ron Sharpe sa deal, ngunit sinabihan ito na mangangailangan ito ng karagdagang draft compensation. Sa halip, idinagdag ng Lakers si Shake Milton sa kanilang roster. Binanggit ni Irwin na inaasahang babalikan ni Lakers General Manager Rob Pelinka ang mga talakayan kay Nets General Manager Sean Marks tungkol kay Sharpe, habang sinusubaybayan din ang sentro ng Hornets na si Nick Richards bilang isa pang potensyal na target sa kalakalan. Ang parehong mga manlalaro ay maaaring magbigay ng mahalagang frontcourt depth habang ang Los Angeles ay patuloy na sinusuri ang mga pagsasaayos ng roster bago ang ika-anim ng Pebrero na trade deadline. Si Sharpe, na kasalukuyang may average na seven point three points, six point one rebounds, at one point five assists sa sixteen point seven minuto bawat laro, ay naging produktibong presensya para sa Brooklyn at maaaring magbigay ng mahalagang frontcourt depth para sa Lakers. Ang pagdaragdag ng backup center ay nananatiling prioridad para sa Los Angeles habang sinusuri nila ang mga potensyal na hakbang bago ang deadline ng kalakalan sa ika-anim ng Pebrero. Dumating din ang ulat na ito dahil ang Lakers ang kasalukuyang six seed sa Western Conference na may twenty to sixteen record. Nakaupo lamang sila ng tatlong laro sa likod ng pangalawang binhi, na nagpapakita ng mapagkompetensyang pagpoposisyon ng koponan. Layunin ng Lakers na makabangon mula sa kanilang isandaan at labinsiyam hanggang isandaan at labinlima kabiguan sa Houston Rockets noong linggo habang natalo silang muli sa Dallas Mavericks, dalawampu hanggang labing-anim, noong Martes ng gabi. Bukod pa rito, malapit nang bumalik si Jared Vanderbilt matapos mawala ang halos isang taon dahil sa midfoot sprain at mga isyu sa tuhod. Si Vanderbilt, isang pangunahing tagapag-ambag sa pagtakbo ng Lakers sa twenty twenty-three Western Conference Finals, ay lumitaw sa dalawampu't anim na laro lamang noong nakaraang season. Ang kanyang availability sa susunod na isa hanggang dalawang linggo ay maaaring makaimpluwensya sa diskarte ng koponan habang isinasaalang-alang ng general manager na si Rob Pelinka ang mga karagdagang pagsasaayos ng roster. Dahil sa interes kay Sharpe at Hornets center Nick Richards, ang Lakers ay mukhang nakatutok sa pagpapalakas ng kanilang frontcourt depth. Ang patuloy na mga talakayan sa pagitan ng Pelinka at Nets General Manager na si Sean Marks ay nagpapahiwatig na ang Los Angeles ay nananatiling aktibo sa paggalugad ng mga pagkakataon upang palakasin ang kanilang listahan sa panahon ng kritikal na yugto ng season. At samantala ang starting five ng Los Angeles Lakers ay kailangan nga daw baguhin, ayon nga sa mga N B A analyst na dapat nga daw simulan na ni J J Redick ang paggamit ng Twin Tower, para nga daw pagdating sa playoffs makakabuo na nga ng chemistry yung team. Kailangan nga daw palitan si Rui Hachimura sa starting five, ang dapat na ilagay ay si Dorian Finney-Smith at Jaxson Hayes sa starting five, ayon sa mga N B A analyst dahil magiging epektibo nga daw ito sa loob ng court. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.